What's up guys? Ngayon ay hagis natin ang pamundo.
four, six, four forty-six P M.
Hindi pa dapat eh.
Ayan, tapos na kayong mamalakay. Gasan na ng aming lambat ng karadkad, ng karikot. Yan yan, payaw ko ayan. Ayan kapatid yan. Kuya Dan at si Kuya Elvis.
Yan, yung tugay ulo. Ilan na nakita niyo na.
<laughs> Yan.
Yung tugay ulo na nagkakamera.
Dun, puntang Bataan. Ayan dyan. Dito sa Pampanga. Dito sa kabila, pa Maynila. Dun, Pugad. Dito ang sa amin. Barrio. Mauna San Pascual. Tapos Santa Cruz. Hagonoy. Yan lang muna ngayon guys. At ayusin ko pa. Lagay ko pa sa cooler ang huli naming pandaw. At yan na lang ngayon. God bless you all. Bye.